Sa mga luluwas para sa Semana Santa, mag-book na raw ng mga tiket habang maaga. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, kabi-kabila na ang inspeksyon. Para sa detalye, live na magbabalita si Gerard Dela Peña. Gerard, kumusta muna ang sitwasyon dyan?
Cheryl, sa mga oras na to, hindi pa talaga ganun karami yung mga pasahero dito, pero napansin ng PITX Management na nitong mga nakaraang araw, eh, tumataas na yung bilang ng mga pasahero nagpupunta dito ahead of the Holy Week. In fact, noong Friday, umabot na sa 130,000 ang pasahero dito at mas mataas yan kumpara dun sa average daily volume dito na nasa 100 hanggang 110,000 passengers. So ngayong Miyerkules Santo, yung huling araw ng paggawa, ay inaasahang pumalo pa sa 200,000 ang bilang ng mga pasahero. Pero para lang sa kaalaman ng ating mga kababayan na may balak umuwi ng probinsya ngayong araw na to, sa ngayon, maluwag pa talaga, pero asahan na rin natin na mamayang gabi, pag galing sa trabaho ng mga tao, eh talagang dadami ang mga tao dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Cheryl.
Ano ang naging assessment sa ginawang inspeksyon, Gerard?
Cheryl, kanina tiningnan ng pamunuan ng PITX kasama ng DOTr, MMDA, DILG at iba pang mga government agencies. Sinilip nila dito kanina yung drug testing na nangyayari at mamayang gabi raw ay lalabas yung results ng mga na-test na mga driver at conductor. Pero alam mo, Cheryl, kumpara doon sa mga nakaraang mga peak seasons natin, ano, merong mga ginawa ng mga paraan para ma-address yung mga naging problema na noon. Una na dyan yung mabagal na turnover ng mga bus. Kaya naman, ngayon ay papayagan na muna makaraan yung mga provincial buses natin sa EDSA mula 10 p.m. hanggang 5 a.m. At sa Miyerkules ay maghapon ang pwede dumaan yung mga bus dyan sa EDSA para siguradong madaling makabalik yung mga bus papunta dito sa PITX at makapagsundo ng mga pasahero na uuwi ng probinsya. At naglabas din ng mahigit 1,000 mga special permits ang LTFRB para masolusyonan din yung problema, yung kakulangan sa mga bus na bumabiyahe. Pero sa ngayon, so far so good. Wala pa namang nakitang problema yung mga otoridad na nag-ikot dito kanina. Cheryl.
At kasabay ng inspeksyon, Gerard, meron din daw nilaunch na online sumbungan laban sa mga scammer ang DICT. Ano ang relevance nito ngayon?
Tama, Cheryl. Ako, napaka-importante nitong na-launch kanina dito. Ito yung sa pakikipagtulungan ng DICT at saka ng Scam Watch Pilipinas. Yung hotline kung saan pwedeng magsumbong yung mga pasahero natin na nagiging biktima ng scams. Kasi itong mga online scams ito, paiba-iba to, depende kung ano yung mga pangangailangan ng mga kababayan natin. Nitong nakaraang Pasko daw, ang naging scam naman daw ay may kinalaman sa mga regalo. Kasi syempre marami mga kababayan natin ang nagbibigay ng regalo. Pero ngayong peak season na ang daming naglalakbay, ang daming travel-related scams. Ilan dyan yung mga too good to be true na travel deals, mga fake na travel agents, mga overpriced na travel packages at marami pang iba. Kaya Cheryl, kanina ipinakilala ng DICT at ng Scam Watch Pilipinas itong hotline na 1326 kung saan pwedeng magsumbong yung mga pasahero na nai-scam dahil mas mabuti na yung nalalaman ng otoridad itong mga ganitong kaso para nagagawa ng solusyon. Cheryl.
Siguro, Gerard, paalala na lamang para sa mga Miyerkules pa makakabiyahe.
Cheryl, yun nga, isang paalala sa ating mga pasahero, ngayon pa lang makipag-ugnayan na doon sa mga bus companies na gusto nila sakyan to ensure yung availability ng tickets dahil alam naman natin kapag papalapit na yung last day ng araw ng trabaho, talaga nagkakaubusan ng ticket. At ito pa, Cheryl, isa pang paalala din ng mga otoridad natin. Yung mga kapatid natin na magbabakasyon, wag na nilang i-broadcast o ipagsigawan sa social media na sila ay nasa bakasyon dahil uso rin yung mga akyat bahay ngayong ganitong panahon kung kailan na ang daming wala sa kanilang mga tahanan. Kapag ka nalaman na ikaw ay nasa bakasyonan, malamang maging target yung iyong tahanan. At ito rin, Cheryl, paalala din sa mga may balak umalis na siguraduhin walang mga nakasaksak na mga appliances para maiwasan ang sunog dahil ngayon tag-init uso rin ang sunog. Cheryl.
Maraming salamat, Gerard de la Peña.